Kasing laki ni Voltes five ang labanan mo, wag ako, maliit lang ako. <laughs> Ang daya-daya naman na ito. Ay, ayun, si Tralalero, kukunin ko yan guys. Ah, bakit mo dinaganan? Kukunin ko yan eh. Pinirat mo naman. <laughs> Aray ko, sinipa ako palipad dun ah. Loko yung si Brenda, tong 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 ah. Kukunin ko si Tralalero. Kaso ang dami nakabantay. ten seconds na lang. Damot nyo naman, bantay sarado nyo to ah. Aray ko, di ako makatayo dun ah. Ay, sa wakas, nawala din yung mga bantay niya. Kukunin ko na si Tralalero Tralala. <laughs> Kaso parang kakaiba yung itsura niya guys ah. Parang medyo mataba siya, malapad yung mukha niya. <laughs> Bye bye, it's mine. Okay guys, lagay natin siya dyan. Tralalero Tralala. Parang ang pangit na ngayon guys ha, mukha siyang hito. Hello my friend, what are you doing there?
Wow!
Uy, binibigyan ako ng liri-lari lang. Ang bait mo naman. Wow! Legendary tapos level eighteen pa. one point one billion upgrades. Ang mahal naman. It's my lucky day. Pwede pala silang i-upgrade eh. Kaya i-upgrade natin sila. Buy platform. Kukuha ulit tayo ng bagong brainrot. Sino kaya huhulihin natin?